Lemon.
Dalawa nga po nito timpla.
Taba-taba mo na.
Di ba, Sak, nag-ano kayo, Sak? Naga-vlog kayo, Sak? Ano nga yung intro mo doon sa ano?
Sumasakay.
Ha? Paano yung intro? Paano yung intro mo doon sa vlog mo?
Nagdapa siya yung unang video.
Hindi pa. Hindi, ano yung sinasabi niyo doon sa unang ano nyo? Sa panunang salita kayo sa video.
Kalimutan na namin.
Kami ang tatlong itlog. Akala ko ganon. <laughs> Hindi ba? Ano pa? Ano paano?
Hello guys, welcome to ako Ma, ako Sasa, ako Ka. Masakay.
Ah, masakay.
Yun pala yun.
Ah, tatlo kayo doon magkasama na?
Ang galing naman.
Sino kaya? Sino kaya?
Mayat ako, sakay.
Ah, paano yon? Di ba saulado mo din?
Ah, si Mare.
Sige nga, sabay nga kayo. Subukan niya.
Magkano ko to?
Bakit? Nahiya?
Ikikiyak.
Apat lima.
Ah. Sige nga, ulitin mo nga, Sak.
Paano ba ito?
Sak, ulitin mo.
Apat lima din.
Hindi ka. Ito po.
Ulitin mo yung intro. Paano nga? Lakasan.
Hello guys, welcome to my vlog. Kami po ay ako po si Ma, ako po si Sa, ako po sa Ka. Ka. Kami po ay masakay.
Ah, galing. Very good talaga.
Galing.